Hello guys! So for today's video ay gagawa po tayo ng nilagang baboy. Ayan po. So baka po sa inyo ay meron pang hindi nakasubscribe sa aking channel. Please do subscribe and click the notification bell para kayo ay ma-update sa aking mga ina-upload na video. So meron po tayong uh, kalahati siguro more than kalahating kilong baboy. Meron po tayong sibuyas, kamatis, eto, mais at saka labanos. Ayan po. And, of course, hindi mawawala yung ating cabbage. Ayan. So, una po natin gagawin, igigisa muna natin ito ng sibuyas. Hindi pa ako gumagamit ng bawang pag nilaga. Kasi parang uh, mas maganda na sibuyas lang yung ating ilalagay.
Dito,
Lalagay tayo ng konting mantika. Konti lang guys para uh, mamaya kasi magmamantika din naman yung ating karne ng baboy. Ribs po yung ating ginamit para sa ganun hindi siya masyadong uh, madaming taba. Ayan, painitan lang, painitin lang po natin. Sandali. And then, ilagay na po natin yung ating sibuyas. Ayan. Palabasin lang natin yung kanyang aroma. Ayan, mabango po siya guys. Sobrang bango. Masarap po ang nilagang baboy ngayon kasi medyo maulan-ulan ang panahon. Kaya, gawa tayo. Ayan, bango niya guys. So, ayan, pwede na natin ilagay itong karne ng baboy. Ayan. Para isingkot sa lang natin. Oh. Pabayaan lang natin, takpan lang natin. Hayaan nating masingkot sa siya ng konti. So, tingnan natin, ayan. Medyo nasingkot na siya ng konti. So, pwede na natin lagyan ng tubig, guys.
So, hayaan lang natin kumulo at <clears throat> lumambot yung kanyang karne. So, ayan. Dagdagan pa natin kasi parang kulang. So, ayan guys. Iwan lang natin dito hanggang kumulo. At habang kumukulo pala siya guys, ilalagay ko na itong paminta. And konting patis para yung lasa niya ay kumapit. Ito, patis. Para lumasa yung kanyang karne. Kakapit yung lasa sa karne. So, ayan guys, pakukuluan lang natin hanggang siya ay lumambot.
A few moments later.
So, ayan guys, kumukulo na. Tanggalin natin yung sebo. Ayan. So, hinaan natin yung apoy hanggang thirty minutes.
A few moments later.
So, ayan guys, medyo malambot na. Lagay lang natin itong kamatis. Ayan. Lagay na natin itong mais at labanos. Ayan. So, pakuluin natin ulit. Last na natin yung cabbage. Kasi medyo matagal-tagal lutuin yung mais at saka yung labanos. So, luto
A few moments later.
na yung ating labanos at mais. Ayan. So, purpose ko na po ito hiniwa para mas madaling haluin.
Ayan guys. So, takpan natin ulit. And then, mga five minutes, pwede na yan. So, takpan muna natin ng patis para magkaroon ng lasa yung ating vegetable. Ayan. And then, tikman natin mamaya. So, ayan, luto na guys. Ayan. Tikman na natin yung ating nilagang baboy. Ayan. Repolyo. Mm, so yummy. So, ang ginamit ko dito ay pork ribs. Ayan, pork ribs. Labanos. Ayan, lagyan natin ng mais. Lagyan natin ng kamatis. Sarap. So, ayan. So, ito na yung ating nilagang baboy. Ayan. Sarap guys. Samahan niyo ako sa aking lunch. So, ayan guys. Ang sarap yung lasa ng mais at saka yung lasa ng labanos. Nagkatugma. Tapos yung taste ng uh, cabbage. Ayan. Sobrang sarap. Masarap sa malamig na o tag-ulan guys. Ayan. Samahan niyo ako sa aking lunch.